Naganap ang isang send-off ceremony ng Revitalized Pulis sa Barangay sa Barangay Lutucan, Malabag, Sariaya, Quezon. Yan ang report ni Patrolman Joshua Corpus.
Send-off ceremony ng Revitalized Police sa Barangay isinagawa dito sa Barangay Lutucan, Malabag, Sariaya, Quezon. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ni Police Colonel Ledon D. Monte, Provincial Director ng Quezon Police Provincial Office, kasama ang iba't ibang opisyal mula sa R M F B four A, Quezon Provincial Mobile Force Company, Sariaya M P S at fifty-ninth Infantry Battalion, Philippine Army. Sa nasabing programa, nasa labing pitong kapulisan ang nai-deploy upang mapanatili ang kaayusan sa naturang lugar. Labis naman ang pasasalamat ni Honorable Menandro R. Biscocho, Barangay Chairman, sa ating mga kapulisan.
Na uh, para dito ganapin ang inyong uh, programang ito, ang uh, Revitalized Police sa Barangay. Uh, kami pong uh, umasa po kayo na ang aming buong uh, sanggunian ng barangay ay kaagapay niyo po dito sa inyong programa ito. Ayun po, uh, muli po, magandang hapon po. Maraming salamat po.
Pakiusap naman ni Police Colonel Ledon D. Monte na makipagtulungan lamang sa ating mga kapulisan upang matapos ng maayos ang mga aktibidad na gagawin sa loob ng isang buwan.
May timeline naman na na susundan ang inyong kapulisan at ang pakiusap lang po namin ay uh, magtulungan po tayo para yung uh, timeline na yan na ating uh, hinahangad ay makamit natin at makuha natin sa tamang oras. Dahil sabi nga ng, kagaya ng unang nabanggit ko kanina, tutulong kami sa minimithi ng bayan na maging syudad. Magandang hapon po.
Mula dito sa Sariaya, Quezon, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Joshua Cruz, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.